What's up po sa lahat ng mga players out there? Unang-una po sa lahat ay magandang magandang gabi po sa lahat po ng mga nanonood. At ito na po, as of August 10, 2024, gaganapin po natin ang ating pang-anim na raffle draw. So, wag na po nating patagalin. Okay po, sa mga OG po nating players dyan, alam nyo na po kung ano po ito, pero sa mga bago lang po, ito po ay ang official po nating listahan ng mga players na nagparehistro para sa draw natin ngayong August 10. Apat lang po ang nagparehistro, kaya sa susunod po, sumali po kayo. Okay? Okay. At ito na po yung na-convert po natin into Excel file na listahan po ng mga nagparehistro para sa draw po natin ito. Okay, so ito na po ang ating ruleta. At dahil po sa apat po ang nagparehistro para sa draw po natin ito, ay pipiliin po natin ang 4 digits. At bago po tayo mag-spin, check po muna natin. Yan po, slice repeat, nasa number 2 para may karagdagang tsansa o 2 times the chance na mapipili po ang number kung nasan po ang inyong pangalan. Okay, so spin time, 7 times. Tsaka naka-fair mode on. Check po natin ang bawat slice. Number 1, 25%. Number 2, 25% din po. Number 3, 25%. At yung number 4 ay 25%. Okay, kitang-kita, walang daya. So, let's spin. Ayan Yun, walang daya. Klarong-klaro. Number 4. Congratulations po sa player po natin na nasa number 4. Ayun. Meron na po tayong nanalo. At yung nanalo po natin ay si player number 4. Na kung babalikan po ninyo sa ating listahan ay si Miss Malia. So, congratulations po, Miss Malia. Ay, nga po pala. Bago ko pa po makalimutan, si Miss Malia po ay galing po sa bayan ng Dagami dito po sa Leyte. Bakit ko po nalaman? Kasi po, lahat po ng mga players ay tinatawagan ko po para po i-inform po sila na sila po ang nanalo. Tsaka po, tinatanong ko din po kung yung ginamit po nilang number sa pag-register ay nakarehistro din po sa Gcash. Okay, so eto na po ang pinakahihintay ng ating mga players na sumali at syempre, yung nanalo, ang pagpapadala ng kanyang napanalunan. Okay, so kitang-kita po, wala pong kapantay ang kayamanan ni Papa Rapol. Sige po, let's go. Send. Express send. Ilagay ang numero. Okay. Input na po natin ang 100 pieces of piso. Ayan po. Then next. Yes, I confirm that the details are correct. So, send na po natin. Yung! Nasend na po. Congratulations po, Miss Malia. At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling 40 days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin niyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at 40 days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!